Oh, good morning mga katiksay. Narito tayo ngayon sa ano, Bilibiran uli. Dito sa spot natin. Wala pa namamaril, tayo pa lang. Solong-solo natin. Maganda ang tubig. Marami ng lutang. Mga four finger tsaka three finger. Uh, antay-antay itong medyo malalaki. Uh, makadali tayo ngayon ng maganda-ganda. Dito tayo sa likod ng De Castro Resort. Ayan. Wala nakapwesto, tayo lang. Hanggang doon sa dulo wala. Ayan. Tayo pa lang. Medyo tanghali yata mamaril ang mga taga rito. Stay tuned tayo sa ating mga puputukan. Ayan, meron na yun. Oh. Palutang. Oh. Stay tuned. Stay tuned tayo. Pili-pili lang tayo ng medyo ayos-ayos. Ayan, mga four finger. Tirahin na natin yung mga yan. Tsaka three finger. Para makarami tayo. Yan, kaya yung ating unang putok. Parang sablay agad. Sablay nga, malalim. Testing. Tumatama ang bala ni JOCHER. Unang putok, tumama. Tinesting lang natin. O, katiksay, JOCHER. Ayan, o. Bala mo. Ayan, shout out. JOCHER Vlog. Ayan. O, four finger. Ayan, tumama yung bala mo. Unang putok, testing. Shout out sa mga maniniksay dyan. Ito pa, meron pa testing. Inabot kaya. Sablay. Tayo na may problema ron. Hindi na yung bala. Maraming pumapasok, nanggagaling doon sa sulok. Galing sa laot. Ito yun. Pero medyo mga lubog, namumuti lang. Kaya ang hirap tamaan eh. Testing.
Ayun, inabot. Tumama na naman tayo. Inabot, inabot. Uh, adjust lang. Ayun, yun. Mm. Mm. Ganda-ganda na ito. Lubog eh. Mga lubog. Lubog na lubog. Namumuti-muti lang. Five finger na pala ito. Oh. Laki na oh. Shoutout ulit, JOCHER Vlog. Puro bala mo to. Mm. <clears throat> Kahit puro ganyan lang. Sa tisa sukat. Madami sa ilalim eh. Nakalilito kung ano titirahin dahil dikit-dikit eh. Testing tayo ng kabila. Biglang lumubog.
Foot. Four finger, pwede na. Three finger lang pala. Oh. Shout out Medz Joe T V. Ayan. Medz Joe T V ng Bulacan. Shout out. Mga katiksay, wala na talaga. Uwi na tayo. Alas onse. Ang lakas ng hangin. Pati rito sa mga gilid, yun. Gumalaw ang tubig. Ang lakas. Nawala ang isda. Kaya tatatlo lang yung huli natin. Ay, katiksay, uwi na tayo. Masyado ng mahangin. Ah, may isipol ang hangin. Lakas. Ayan yung ating sasakyan. Ating e-bike. At least nakatatlo rin tayo kahit paano. Hindi tayo na zero. Tatlong piraso. Ah, ayan. Oh, four finger. Uwi na tayo mga katiksay. Masyado na malakas ang hangin. Ah, sobrang lakas ng hangin. Tatatlo yung ating huli. Kanina, makapalang maliliit eh. Biglang nawala nang maghangin. Better luck next time. Bawi tayo mga katiksay. Stay tuned sa ating mga susunod na paniniksay pa. God bless sa inyo lahat.